Bangkay ng isang babae ang tumambad sa mga tagahakot ng basura sa Quezon City. Ang bangkay mukhang katatapon lang daw dahil hindi pa masyadong nangangamoy. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
May ilang araw pa to. Di pa nga ganong amoy eh.
Nasa truck ng basura at nakasilid sa garbage bag nang matagpuan kahapon ang bangkay ng isang babae sa Barangay Payatas sa Quezon City. Nagtaka ang mga naghakot ng basura dahil ang bigat daw masyado ng naturang garbage bag. Nang buksan nila ito, doon na tumambad ang bangkay.
Tinanong ko yung mga kasama ko na, ano ba to? Pre, o, manika o tao? Uy, tao yan!
Nang makumpirma, agad silang tumawag ng pulis. Sa bahaging ito ng Barangay Payatas, natagpuan ang bangkay kahapon. Ayon sa isang residente, hindi ito nangamoy at posibleng madaling araw iniwan sa lugar. Ayon sa mga otoridad, Sabado pa huling naghakot ng basura sa lugar. Natukoy na rin nila ang pagkakakilanlan ng babae na sixty-five years old. Mag-isa na lang sa buhay ang biktima at tanging ang kanyang kapitbahay ang nagkumpirma sa kanyang pagkakakilanlan. Nakilala siya dahil sa suot niyang damit at singsing.
Pumunta na ako mismo sa bahay niya, wala siya talaga. Hanggang nagdesisyon kami na pumunta na doon sa police station, sa Station thirteen. Tapos tinuro po kami doon sa R-Cross ah, Funeral, doon sa may Tondo, Manila, pinuntahan po namin. Pinakita po nila yung picture, na-identify ko po yung kamay niya.
Patuloy na sinisiyasat kung sino ang nasa likod ng krimen.
Hindi naman po yan magagawa ng ah, um, kung sino man lamang dahil ito po ay ah, may intensyon. So dapat din po, yan din po ang pinagtutuunan ngayon ng atensyon. We are doing ah, in-depth investigation kung paano po siya pinatay.
Panawagan naman ng Quezon City Police sa publiko, agad makipag-ugnayan sa pulisya kung meron kayong nalalaman sa krimen. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.